Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang Chinese research vessel iligal na naglalayag sa Palawan. Isang retired Philippine Marine Corps officer at dalawang iba pa arestado sa illegal recruitment ng Coast Guard applicants. SK chairman na nalunod sa Davao Oriental natagpuan na.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng Philippine Coast Guard o PCG ang iligal na paglalayag ng isang Chinese research vessel sa katubigan ng Pilipinas. Ayon kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, huling namataan ang presensya ng Songhang Research Vessel 58 nautical miles east of Aborlan, Palawan. Una na rin itong sinabi kahapon sa social media ni Maritime Security Expert Ray Powell ang iligal na paglalayag ng nasabing barko sa archipelagic waters ng Pilipinas mula pa sa Shanghai, China. Kinumpirma rin ni Tarriela ang pagde-deploy ng PCG aircraft upang i-challenge at itaboy ang Chinese research vessel, ngunit wala silang sagot sa hiling ng PCG. Arestado ng Philippine Coast Guard o PCG at Philippine National Police o PNP ang tatlong illegal recruiters 8:35 kagabi sa Maynila na humihingi ng 350,000 pesos mula sa mga aplikanteng papasok ng PCG. Kabilang sa mga suspect ang isang retiradong opisyal mula sa Philippine Marine Corps na si Major Marcel Mudhilun, pati na rin sina Miss Bolkisa Dato Dakula at Mr. Abdul Halil Dato Dakula Bantuas. Ayon sa Coast Guard Human Resource Management Command Counterintelligence Operatives, huli ang tatlong suspect matapos magsumbong ang dalawang aplikante na inuutusan silang magbayad ng 350,000 pesos bawat isa kapalit ng kasiguraduhan sa kanilang pagtanggap sa Coast Guard. Ang mga suspect ay nasa kustodiya na ng PNP Criminal Investigation and Detection Group Regional Field Unit NCR para sa mga booking procedure at sasampahan ng kasong dalawang counts ng qualified estafa. Ayon sa PCG, pinipigilan nila ang illegal recruitment at isinusulong ang isang patas at transparent na proseso sa aplikasyon. Natagpuan na ang katawan ni SK Chairman Ray Bentayaw Comania, 23 anyos, kaninang umaga matapos siyang iulat na nawawala sa Castillo Beach Resort sa Barangay Central Manay, Davao Oriental kahapon. Ayon sa mga saksi, tinangay siya ng malalakas na alon habang naliligo kasama ang mga kaibigan at pamilya. Sinubukan siyang iligtas ng mga tao sa paligid ngunit hindi sila nagtagumpay dahil sa lakas ng agos. Inilunsad ng Philippine Coast Guard o PCG at mga lokal na otoridad ang search and rescue operation mag-aalas 5 ng umaga at makalipas lamang ang 30 minuto ay natagpuan na ang katawan ng biktima malapit sa resort. Ang katawan ay agad na dinala sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Manay. Pinayuhan naman ng mga otoridad ang mga nagbabakasyon at resort operators na mag-ingat sa malalakas na alon at sundin ang safety protocols. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.